Yo, shout out guys. Dito kami ngayon sa ano, sa bayan. Kakain kami dito sa may Nana. Nana's Kitchen. Ayan o, Nana's Kitchen. Dito kami maghugas ng plato. Ayan, papasok kami. Ito ang tinatawag nilang bye-bye. Bye-bye kasi tabing dagat. Oh, grabe ka namit, oh.
Grabe ka na.
Oh, grabe ka namit. Ba't may hilaw?
Kung gusto mo pa
Masigang.
Ah, shoot to kill.
Hindi. Saan
Kill na nga eh.
Saan ba gusto mo?
Wa. Siya. Ano nga isda dyan? Mm-hmm. Ilan, ilang bayad daw?
Ilang, ilan kayo?
Alin?
Isa lang.
Puset?
Isa lang. Hindi. Hindi. Isang tuhog. Isang tuhog.
Isang pusit lang, isang ito.
Oo.
Ay, ang basahan ba ako? Ayan o, no?
Sarap ng view dito, guys. Oo, yan oh. Maraming naghugas ng plato dito.
Ulo, tana, maya-maya. Na maya-maya.
Ah, isda ni Migo.
Managat siya, ma'am.
Ha?
Managat. Managat siya.
Managat ko no.
Init.
Ah, manamit yung init ko.
Dito. Ah.
Daw, sulod mo.
Ay, wala sa ulo. Oh, sulod ang
Ulo lang, ma'am. Ay, ulo.
Ulo, walang laman ng ulo.
Ano, pila isang ano, isang, ano yun siya ginatimbang?
Kilo ko lang per
Yung dito. Din. Di ba?
Ayan, sa tabing dagat. Dito kami kumakain sa restaurant na sa tabing dagat. Ayan, oh. Marami ding naliligo. Linggo kasi ngayon kaya maraming naliligo.
Wala sa taga kaulit mga nang pag yung mga trabaho doon ito. Pero maabot na sa nang pagay padala ka maabot sa nang ko. Sila kita sa Manila kung mga tipot kita rin ito.
Ayan, may isla, may isla. Tama ito.
Oo, oh, to duro. Duro tao to.
Oo. Ah, duro to gapaligos.
Dulo ko mo masakay.
Tapos si Pandro na ito.
Ang laki ng salbabida. Ngayon lang ako nakakita ng giant na salbabida. Oh. Ayan guys. Yun oh.
Bye-bye.
Grabe ang tulin yun oh.
Ang galing, oh.
Sanay na.
Tumambling ka dyan ba?
Hindi niya kaya. Ang problema sa akin. Hindi na madala lang. Hindi makasama.
Sige, sige.
Kunti lang yan.
Oh, shout out sa naghugas ng plato. Oh.
Shout out sa...
Sabi naman ni Rosian, sana all. <laughs>
Live ka. Sawsaw mo. Hmm. Kami binigay kasi ubos na yung ulam natin.